Sa wakas, naapula din yung apoy niyan. Yung apoy na, uh, ano, yun yan ang pumutok kanina. Yan. Naapula din ng apoy. Ayun yung nakaantabay naman na ambulansya kasi nagkaroon na ng ano, ng disgrasya. Kasi may pumutok, biglang napakalakas po ng putok yan kanina. Tapos, uh, umapoy siya, umusok at umapoy na. Ayan, may, may mga pulis na dyan, oh. Yung police car, nandyan yung mga police car. O, dalawa na yung mga police car dyan. Oh. Ay, tatlo pala. Tatlo pala yung ano, yung police car. Ayan, dalawa yung bombero, tapos may nakaantabay na ambulansya. Ayan. Sa awa ng Diyos naman, walang nadisgrasya ng mga tao. Pero kanina, biglang, uh, biglang sumabog na naman, pumutok na naman, muntik-muntikan na kanina yung kotse na itim. Ayan, ayan po. Oh. Grabe, ayan, yan, yan, yan. Yan, napakaganda guys. Ang view, napakaganda. Nandito po tayo sa ano, sa Kowloon side. Olympic Kowloon. Yan, kung magdatingan naman yung mga pulis guys, napakadami. Tatlong car. Tatlong car sila, dalawang van, tapos isang car na police, uh, police car. Tapos dalawang, dalawang ano, fire engine. Tapos isang ambulansya. Ayan. Iniimbestigahan na nila kung ano yung nangyari. Pero narinig ko kanina napakalakas, biglang la, bigla akong nakarinig ng napakalakas na putok. Tapos nang tignan ko, hinahanap ko pa rin kung nasaan yung ano, akala ko may disgrasya na naman. Yun pala, yan pala, nakikita ko na lang na lumabas yung driver, tapos tapos meron siyang binabasa na ano, ng damit. Tapos yun, eh, parang inaapula niya siguro yung umuusok na, nag-umpisa ng umuusok. Kanina napaka ano kanina yung usok niya. Pero may upload ko lahat dito kay Japox Sidler. Ayan. Ayan po yung train. Nandyan yung train natin. Ayan guys. Yan. Dalawang train ang dumadaan dyan, pang Airport Express at Hong Kong, papunta ng Hong Kong side at Tung Chung Line. Ito bale Tung Chung Line pala at uh, Airport Express ang dumadaan dyan. Ayan, napakalayo ko guys. Tingnan ninyo. Ayun. Ayan.
Ayan, hindi pa rin hindi pa rin nila pinapadaan yung ano, yung mga sasakyan doon, kaya humaba ng humaba na yung uh, traffic. Anyway guys, kung, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please like, subscribe, comment, and please uh, share with your friends. Para naman po tayo, para naman po magkaroon ako ng views, maawa na po kayo sa akin, and thanks for watching, thanks for support my channel, and God bless us all. Ayan. Itutuloy ko muna ang ano, pag-video kung anong mangyayari. Yan. <laughs> Oo. <laughs> Ayan, paalis na yung ano, yung isang police uh, mobile. Ayan, paalis na yung isa. Aspiring vlogger lang po ako. Kaya hindi ako masyadong magaling magsalita po. <laughs> Di wag kang tumawa dyan, oy. <laughs> Pinagtatawanan mo ako. Ayan. Ah, uh, talagang talagang tinitignan po nila ko na ano, na as in talaga wala nang uusok or hindi na mabubuhay kung ano man yung pumutok dyan, kung ano man, kung meron mang apoy dyan. Ah, uh, talagang tini talagang titignan talaga nila para hindi na mabuhay kung may meron pang konting-konti na lang na umuusok dyan, guys. Ayan. Kanina pa nila inaapula yung apoy. O, di ba napakaganda guys ang ano, ang view. Napakaganda.
Maraming salamat sa mga ano, sa mga firefighter, na mga firemen. Ayan, napakasipag nila. Oh, naging dalawa na naman ang ano, police mobile na yung malalaki, yung van. Ayan, dalawa na naman. At yun ang police car naman. Ayan, parang medyo okay na siguro yan. Pero sige pa rin. Basahin ng basahin. Baka maya-maya puputok na naman yan at uh, mabubuhay na naman ang apoy. Wala, pasensya na guys kasi hindi, hindi ako masalita. Hindi, hindi ako masyadong magaling na vlogger. Nakaantabay din ang ambulansya. At nandun din si Mister Guapo na ano, siguro ewan kung ano yan. Basta, basta. Ayan, pinipicturan nila. Pinipicturan nila para ano, siguro. Ganyan talaga eh. Talagang iimbestigahan talaga yan eh. Kung ano nangyari. Ayan. Ayun yung train. Yun ang train. Papunta ng Hong, uh, ah, papunta ng Tung Chung yung train na yun guys. Papunta ng New Territory, ay ng Tung Chung.